<laughs> Uy! Uy! Oops! Good morning, kabebe. Magandang buhay. Tignan nyo, ang cute! <laughs> Nabili namin to kahapon sa bandang Nueva Ecija. Dragon fruit. Same lang naman. Akala ko mas mura doon. Uh, same lang pala dito sa Arayat. Ang cute na. Si Chichi kasi favorite niya to. Si Rowan di masyado.
Yeah.
La? Nay, you want? Ay, anong ginagawa mo? Pinaglalabas mo na naman yung mga toys. Nay! Nay, oh, gusto mo dragon fruit? O, kagat ka, be. Hindi ko na kinat. Ang cute kasi. Ang cute ng color. Wow! Dragon fruit. Hmm, kakakain mo lang, oh. Hmm, kagat ka. Ayaw mo, oh. Uy, hindi to ball. Kagat, am. Hmm. Ayaw? No, no. Eh, papakain ko daw kay Max. Mama na lang. Di naman kakainin ni Max to. Sa dog? Um. Hindi. Mama na lang. Ako na lang yung kakain. Hmm. Mm. Pero mas matamis siya kaysa dun sa nabibili sa bayan. Mas bagong pitas siguro to. Nay, yung mga laruan mo! Hmm? Wala ka na namang tsinelas. Every six months, pinupurga si Nene kasi lagi nasa lupa. Maglulumpia kami ngayon. Isda. Lumpiang isda. Ang bango na celery. Tapos, busy po ako magluto, pero sabi ko mag-video muna ako. Biglang kinuha ni Papa Yam yung ano, ulam ng mga boys. Adobong manok. Adobo yan, Papa Yam? Walang ibang channel?
Tinola, nakukuntay.
Ha?
Tinola, buriro.
Ah, tinola. Hi, June.
Ayan, luto na.
Dito kami ito mga kawani ko.
Okay lang. Tinola. Luto ko yan. <laughs> Joke, luto ni Papa yan. Hmm, pwede nang kumain si Nenay. Napagod yung baby ko. Hmm, naano daw po siya sa school. Yan o, may pasa yung isang pisngi niya. Kawawa <laughs> naman yung pisngi. Dati nangitim sa kagat ni Nenay. Medyo nawawala na. Ngayon, yung kabila naman, konti lang naman. Nadapa daw po siya. Pero, nung pauwi, dumiretso pa kasing namalengke ng mga ibang rekado sa tindahan. Kumain na sa biyahe. Busog daw. Tapos pagod, syempre, kaya nakatulog. Hmm, may star siya. Mamaya na natin ano, tanungin kung anong <laughs> ginawa sa school ngayon. Ayan, tuwang-tuwa po siya sa kanyang uniform kasi para daw siyang pulis. Parang sa police station daw siya nag-aaral. Ay! Hi, baby ko. Sleep ka pa. Ay, na-miss niya si kuya. Miss mo kuya?
Baba.
Love, love.
Baba.
Mamaya na, sleep ka rin. Uy, <laughs> ang sarap. Ligo siya sa ulan. Uy, shower, Nay. Sarap, Nay. Ano, tara na. Sarap. Yee! Kunin mo yung ano mo, toy mo doon. Yung tractor mo doon, oh. Yun, oh, excavator mo. Kunin mo.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Tara na. Tara na dito. Uy, bata, tara na. Nag-enjoy ka dyan. Tara na, Nay. Nay. Pasok na. Nay. Ay. <laughs> Sarap. Takbo ka. Run. Yee! Balik. Yee! Ay, kita yung puwet. <laughs> Ay! Oh, tara na. Tama na yan. Tara na.
No, no.
Ay. Tara na. Tara, be. Halika na. Tulog ka na. Tulog na. Tara.
Tara na!
Baba.
<laughs> Uy! Uy! Tara na! Tara na! Mamaya naman! Tulog ka na! Nay! Tara, Nay! Tara na! <laughs> Eh?
Wing wing. Dad.
Hmm?
Wing wing yun.
Ay ka.
Yun.
Sino?
Wing wing.
Si Queen Queen, ate? Na paano si Ate Queen Queen?
Wing. Bak bak.
Oh, pinukpok mo kanina si Ate Queen Queen. Ba't mo pinukpok? Bakit?
Baba.
Ah, meron siyang ano? Langaw. Ah? Nasaan ba yung langaw?
Bak bak.
Ah, pinukpok mo. Namumukpok po siya ng langaw. Siguro po yung langaw na mayroon si Queen Queen, no, sa ulo.
Yun, yun.
<laughs> Eh, yung pampukpok niya, ang tigas. <laughs> Mahilig po siya kasi yung ano, pag nakakakita talaga ng langaw, syempre nakikita niya po, pinupukpok <laughs> din minsan yung langaw.
Bidak.
Eh, nagkataon yung hawak niya yung pangkamot na kahoy, yung pangkamot ni Lolo. Pinukpok niya po sa ano, ulo ni Ate Queen Queen. Umiyak si Ate Queen Queen. Kawawa, oo. Paano umiyak si Ate? Ah, paano umiyak si Ate Queen Queen kanina? Ngayon, may hinahanap siya. Yung pangpalo. <laughs> Huwag mo nang ulitin yan, no? Masakit yun. Oh, meron, no. May pandikit dyan. Pandikit ng langaw. Mm-mm. Wag. Oops.
Big truck.
Hmm? Bawal. Tutulog ka na.
Big truck.
Hmm? Watch daw po siya ng big truck. Maingay ka muna. Ay.
Big truck.
My name? Tulog na po yan. Oh, tulog na agad yan. Mabait po yan eh. Paano ka daw matulog agad? Hmm. Tulog na, di ba? Ganyan lang po yan patulugin. Mabait na bata yan.
<laughs> Gusto niyo pong makita si Nene? Araw-araw niyang ano, routine, araw-araw na umiiyak kada umaga, humahabol sa may tulay. Kasi,
Bugbog. Iyan.
ha?
Ay.
Ah, sa ice?
Bugbog.
Sin-, sino?
Iyan.
Mahilig po ito magsumbong. Sumbongerong batang to. Si Ian naman naalala. Pukpok ka ni Kuya ni Ian? Saan? Saan ka pinukpok?
Ay.
Sa ice? Hmm, nag-away kayo? Siguro makulit ka na naman.
Bum, bum, bum. Bum. Iyan.
Si Kuya daw. Nasaan si Kuya? Si Kuya Rowan.
Baba.
Sa baba. Anong ginagawa ni Kuya? Ah, sleep. <laughs> More on action. Oh, tulog si Kuya, no? Napagod siya, no? Saan ba galing si Kuya?
A M.
Sa S M? Basta aalis po. S M. Akala niya S M lahat pumupunta. Gusto mo mag-S M ulit? Ha? Hmm? Hmm? Ang kulit. Eh?
Yun, A M.
<laughs> Oh.
Ano daw?
Ayun, no. Sabi ko kanina na untog. Tulog kasi hindi natin natanong. Pero, ano pala, kinurot daw po siya. Sino nagkurot sa'yo? Alam mo pangalan? Ha? Ay, hindi. Wag mo na sabihin pangalan. Kilala mo yung nagkurot sa'yo?
Babae, lalaki?
Paano,
Lalaki.
paano ginawa niya sa'yo?
Pero yun itsang
Turuan din kitang kumurot.
<laughs> Ah?
babae, yung pangalan niya Aki.
A- ano? Lalaki siya.
Yun, et, yun itsang babae,
Ilan ba nangurot sa'yo?
yun itsang babae, yung pangalan niya Aki.
O, yun nangurot sa'yo, sino? Ay, anong ginawa? Paano ka kinurot?
Ibig sabihin yung pasa niya yan, kurot yan?
Sabi niya, paano ka kinurot?
Kurot yan o dapa? Hindi ka ba nadapa?
Nadapa ka?
Hmm, kulot.
Hmm?
Tinikman nyo na yung lumpia?
Hindi pa.
Hindi ko pa tum...
Mainit.
Masarap yung suka natin.
Ah!
Suka natin.
Sabi ko nang mainit eh.
Sarap ng suka.
Paano nga? Paano pagkakakurot sa'yo?
Pakita ng picture mo.
Mm.
Kita ng picture mo.
Ayan, o, tignan mo yung face mo. Paano ka kinurot? Paano? Paano kinurot? Uh. Uh, paano ka kinurot? Ganon.
Kasi ganun.
Bakit? Nag-away kayo? Hindi naman.
Hindi.
Nakyutan lang siya sa'yo.
Mm-mm.
<laughs> Cute ka daw.
Laki-laki ko na cute pa ako.
Oh, laki-laki. Cute ka pa rin naman eh. Oh, si, pareho kayo ni Queen Queen. Si Queen Queen naman daw sinabunutan sa school. <laughs> Ikaw kinurot.
Ano, sinabunutan? Sino nagsabunot sa'yo?
Oh.
Nak,
Kaklase niya. <laughs> Ay, nako. Ba't pag nandito kayo, ang tapang-tapang nyo? Pero tama lang yun, no? Huwag kayo lalaban. Susumbong ka sa teacher.
Nandun pa mo, liwa ka pero.
No, sumbong mo sa teacher, no? Ano sabi ni teacher? Sinumbong mo? Anong ginawa ni teacher? Hindi, pag naka-video na, hindi na makausap ng maayos.
Baka niya malit ka.
Anong sinabi ni teacher? Ah, Rowan, ano sinabi ni teacher?
Pagalitan na siya.
Hmm.
Di, di ka umiyak.
Eh, si Queen Queen naman, sinabunutan.
Buti hindi akong iyak.
<laughs> Anong ginawa mo?
Buti hindi akong iyak.
Mm-mm. Pero nangitim oh, nangitim yung face niya. Mm. Ikaw, anong ginawa mo, Queen?
Hey, mga away lang siya sa school.
O, tatlong itlog na kinain mo dyan.
Nangaway ka daw sa, sa school, Queen.
Ayun nga yung minutos ko pala eh.
Hmm, mga away ka lang.
Ay, kay Jomar ne.
Tingnan mo nga, tawa na tawa ikaw.
<laughs> Kasi baka ikaw nang away ka rin, kaya nakurot ka.
Bigyan ko yung sink eh.
Ah.
Yung mga bent mo, ala rin kasi pang...
Alis ka na, kuya.
Hindi, tawagan mo kasi ano.
Ala rin kasi pang almusal eh.
Baka madaanan nila yung biyanan ko.
Lumpiang isda. Ah.
Kailangan mo pera Jomar eh.
Uy. Nagyaya po siya lumabas. Inip ka na sa bahay. <laughs> Tignan nyo, nanguha siya ng shoes. Abot mo na yan? Sige nga. Ay, naalis. Kasi ni mama yung ano mo, shoelace. Basa. Ganda naman ng shoes mo. Ah. Ah. May... Ah, ah. Kasi, dahan-dahan lang. Mamadali ka eh. <laughs> Hirap siya sa shoes kasi matigas yung ano. Di ba pag nakapaa lang siya or yung tsinelas. Ano yan? Tabi mo na lang doon, be. Doon sa gilid. Doon sa sulok.
Ne?
Hindi, sa sulok lang. Doon sa likod. Sa likod mo. Yan. Ah. O, slide ka na.
Tita.
Hindi kasya. Tara na. Bilis, punta tayo dun kay Papa. O, slide ka na. Basura na lang ata yan eh. Yan mo na.
Bilis na.
Mama.
Yan mo na. Bilis na, tara na. Ay, ano na yung diaper mo, Nay? <laughs> Natulog kasi. Hindi pa napalitan. Loaded na, be? Slide ka na. Mag-slide na. Alisin ko diaper mo. Tara! Ay, alis na ako. Iwanan na kita. Hmm. Tignan niyo si Nene. Simula hindi na si Lolo yung nagbabantay sa kanya. Pumuti-puti na. Ay. <laughs> Ang galing niya. <laughs> Tara na, tara.
Ay. Madaway.
Basketball.
Nene.
Alisin ko diaper mo. Ka. Spider-Man. Paano yung Spider-Man? <laughs> Dance nga. Ah, ah, ah. Ang galing. Halika, alisin ko diaper. Mamaya na yan. Oh. Ah, ah, ah. Ops, ops. <laughs> Tumakbo. Halika. Halika, baby ko. Halika na. Iwan na kita dyan. Hmm? Hmm? Ah, ah. Ano yun? Tsura mo.
Three.
Swing. Tara. Bye-bye.
Mama.
Mm. Dance ka nga. Oh, oh, galing. Sing. Sing ka. <laughs> Oh. <laughs> Tara. Yun si Lolo, oh. Tag mo, Lolo. Ay, ang daming ano. Damo na. Uy, oh. Ang bilis talaga ng aratilis. Hmm.
Aray ko na, napakan mo ako. Lapit na. Sarap palang umupo dyan eh, oh. Ay! Ay, may ano dito. Basura yun. Hindi nila tinapon. Dito ka, upo tayo. Mag-usap tayo, no?